Yan guys, magpapaikot-ikot muna ako dito. Ayan. Merong nagsiselfie-selfie, picture-picture. Nakaka-relax po dito maglakad-lakad. Yan ang sweet nila. Sana oil. Ayan, kilala nyo ba yan guys? <laughs> Ayan pa. Super sweet. Sana oil. Tingin-tingin sa mga paninda. Ang mamahal naman guys ng mga damit dito. At may isang taong panay ang PM sa kanyang darling. Hindi niya naman makontak. <laughs> Baka may iba na yun. Mas maganda pala guys sa pasyalan pag maraming tao. Pero pag ganitong walang tao, konti, parang hindi masyado masaya. At yan guys, mga damit-damit, tingin-tingin ng damit. Ang mahal naman ng damit.
500. Parang mas gusto ko pang mag-ukay-ukay na lang. Kasi napakamamahal ng damit dito. Hanggang tingin na lang. Ayan, nakatulog na guys. Napagod na siya. Kaya siya nagpapahinga dyan. Oh, nasaan ang darling mo? <laughs> Di ka na sinipot? Napakalawak guys ng galaan dito. Kaya mas masarap kung mamasyal ka at gumala na may kasama. Tsaka syempre, mas masarap gumala pag mayroon kang datong. Para pag may nakita kang gusto mong bilihin, mabibili mo. Ito nga pala guys, yung ginagalaan ko ngayon ay nasa Lalaan, Silang, Cavite. Ayan, nakasale ang mga paninda dito.
Kapag araw ng linggo guys, maraming tao dito. At mayan, maganda dyan sa may hagdan na yan. Maganda dyan mag-selfie-selfie. Picture-picture. Paakyat na ako guys. Tingin muna ng magandang mga bahay-bahay. <laughs> Ayan, akyat na ako. Punta na ako sa taas. Ganda ng halaman guys. Oh, ayan na naman siya. <laughs> Panay ang PM sa kanyang darling. Kaso hindi dumating. <laughs> Yan, andito na ako sa taas guys. Wow, kay sarap tingnan ng halaman na to. Nililipad-lipad pa ng hangin. At ayan, syempre may lolo. Wow, walang ka-date ang lolo. <laughs> Mas gusto pa niyang maglakad sa hagdan. Pababa. Oh, nasaan ang hinihintay mo? Wala, hindi dumadating. Yan guys, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa lahat ng patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tingin-tingin muna saglit. Shout out nga pala sa lahat ng mga kaibigan ko, saan man kayo naroon ngayon. Sana lagi kayong okay.